Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang probinsya ng Samar ay kilala sa maraming waterfalls, beach, mga kuweba, malawak na kagubatan at ang nakakamanghang tradisyon ng mga Waray. Sa ulat na ito, ang kanlurang bahagi ng Samar ay tinuturing na first-class province sa Pilipinas, na nangangahulugan lamang na ang lugar na yan ay mayaman kung ang usapan ay G D P o Gross Domestic Product. Ngunit kung tatanungin mo naman ang mga tao, karamihan sa mga residente ay magsasabi na baka mayaman lamang sa papel ang kanilang probinsya dahil hindi naman sila nakakaramdam ng ginhawa sa buhay. Kaya para makakuha ng trabaho na may disenteng sahod, karamihan sa mga tao dyan ay iniisip na pag pumunta sila sa Maynila o katabing lugar o probinsya nito ay magiging maayos na ang kanilang buhay. Bagamat mahirap na pumunta sa ibang bayan na walang kakilala, ay hindi yon nakapigil kay Ruby Bella o mas kilala sa tawag na Bing. Base sa ulat, ito ay born and raised sa Samar. Kasama ang nag-iisa niyang kapatid na babae, ito ay kaagad namulat sa hirap. Bagamat salat sa buhay, ginawa ng kanyang mga magulang ang lahat para mapapasok sila hanggang high school. At habang sila ay lumalaki, naging normal na lamang sa kanilang magkapatid na makita ang kanilang mga kapitbahay na umaalis para magtrabaho sa Maynila o ibang lugar sa Luzon. Kahit merong mga residente doon na kontento sa kanilang simple at tahimik na buhay sa Samar, na kondisyon ang utak ni Ruby na mas magiging maayos ang buhay nila kung makakaalis sila sa kanilang probinsya. Si Ruby ay inilarawan na mabait at nakasundo nito ang lahat ng kanyang mga kaklase. Nang ito ay makapagtapos ng high school at makaipon ng pera ay kaagad itong bumiyahe patungong Maynila, kung saan ito ay mabilis na natanggap sa trabaho. Noong una ay nagulat siya sa bilis ng buhay sa bagong lugar niyang napuntahan, ngunit hindi nagtagal ay naka-adjust na rin ito. Pero pagkatapos ng kontrata ay naghiwa-hiwalay rin sila dahil lumipat ang mga ito sa kumpanya na makikita sa Cavite.
Nang matapos ang kanyang kontrata, si Ruby ay sumunod na rin sa mga ito at doon nagtrabaho. Doon ay nakapalagayan niya ng loob si Marlon Gamos. Ang relasyon ng dalawa ay kalaunang nauwi sa kasalan at ang pagsasama nila ay nagbunga ng isang anak na pinangalanan nilang Shania Nicole. Ang bata ay naging sentro ng kanilang buhay at upang hindi mahirapan si Ruby sa pag-aalaga ng sanggol, nagdesisyon ang mag-asawa na tuluyan na itong mag-resign para tutukan ang paglaki ng bata. Sa litratong ito ay makikita mo na ang pamilyang Gamos ay mailalarawan na masaya at kahit meron silang simpleng buhay ay mapapansin mo na maayos nilang napalaki ang bata. Ang mag-asawa ay binigay ang lahat kay Nicole, lalo na yung mga bagay na hindi nila naranasan noong kanilang kabataan. Naghahanda sila sa tuwing ito ay may kaarawan, dinadala sa iba't ibang lugar at kung kaya ng kanilang budget ay binibilhan nila ito ng iba't ibang gamit at laruan. Ang kanilang masasayang mga larawan sa social media ay puring-puri ng mga tao at para sa kanila ay naging maayos ang pagpapalaki ni Ruby sa kanilang anak. Ngunit tulad nga ng ilang mga Pinoy na magulang na, napagtanto ng mag-asawa na habang lumalaki ang kanilang anak ay ang pagdami din ng mga bagay na kakailanganin at gagastusin nila, lalo na kapag ito ay nagsimula ng pumasok sa paaralan. Kaya kahit masakit at mahirap na mawawalay siya sa kanyang mag-ina, si Marlon ay nagdesisyon na magtrabaho sa ibang bansa. Silang mag-asawa ay nagkasundo na mananatili lamang sa bahay si Ruby, habang si Marlon naman ang magtatrabaho. Sa loob ng ilang taon nitong pagbabalik-balik ay nagawa niyang makakuha ng bahay sa Kensington Subdivision sa Barangay Navarro na matatagpuan sa General Trias, Cavite. Bagamat mahirap na magpalaki ng bata na mag-isa, si Ruby ay malaki naman ang pasalamat sapagkat ang kanyang asawang si Marlon ay matatawag mo talagang maayos na provider sapagkat naibibigay nito ang lahat ng kanilang pangailangan. Noong taong two thousand seventeen, pagkatapos ng ilang buwan nitong pananatili sa Pilipinas, si Marlon ay malungkot na namaalam sa kanyang mag-ina sapagkat sasampa na naman ito sa barko bilang isang seaman sa Korea. Noong buwan ng Disyembre, si Marlon ay nagsimula ng mag-countdown sapagkat dalawang buwan na lamang ang kanyang iintayin at makakauwi na rin siya sa kanyang mag-ina. Dahil sa sobrang excitement nito na makauwi sa bansa, kahit hindi siya magdidiwang ng Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas, ay binilhan na niya ang kanyang mag-iina ng mga regalo na ibibigay niya sa mga ito kapag siya ay nakauwi na sa buwan ng Pebrero. Noong unang linggo ng December ay naging madalas ang pakikipag-usap ni Marlon sa kanyang mag-ina. Ang dalawa ay excited sa darating na Kapaskuhan at nagplano na si Ruby kung saan nila yun ipagdiriwang, pati mga handa sa lamesa ay kanila ding napag-usapan. Ngunit naputol ang kanilang usapan sapagkat si Marlon ay nakatakda na magsimula ng kanyang duty.
Kinabukasan, katulad ng nakasanayan niyang routine, ay kaagad niyang kinontak ang tatlumpu't apat na taong gulang niyang misis. Ngunit nagtaka na si Marlon dahil kahit ilang beses niya itong tawagan ay hindi ito sumasagot. Noong una ay hindi ito masyadong nag-alala sapagkat lagay ang loob niya na ang bahay na tinutuluyan ni Ruby ay nasa isang gated subdivision. Inisip nito na baka naging abala lamang ito sa pag-iintindi sa kanilang anak, kaya ipinagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho. Pero naalarma na siya ng kinabukasan December eight, ni isang chat ay hindi siya nakatanggap mula kay Ruby. Kaya para malinawan ay kinausap na nito ang kanyang kapatid. Ngunit hindi naman ito kaagad nakapunta sa General Trias sapagkat tulad niya, inisip rin nito na baka abala lamang talaga si Ruby sa pag-aasikaso sa kanilang anak sapagkat sa December nine ay merong school event na gaganapin sa eskwelahan nito. Si Ruby ay kinontak rin ng kanyang hipag pero dahil ito ay may pinagkakaabalahan rin na sarili niyang pamilya, dumaan ang ilang araw ay hindi nito napansin na ni isang beses ay hindi rin ito nagreply sa kanya. Kaya noong December eleven, halos apat na araw mula nang huling makausap ni Marlon ng asawa, minabuti na ng kapatid nito na sadyain ang kanyang hipag sa bahay nito sa General Trias. Ngunit nang siya ay makarating sa tahanan ni Ruby, kahit ilang beses siyang tumawag o kahit anong lakas ng kanyang katok ay walang sumasagot sa loob. Kaya upang maliwanagan ay pumunta na siya sa guardhouse at nakiusap ito sa gwardiya na buksan ang bahay. Nang malaman ng guard ang kanyang rason, mabilis nitong nabuksan ang pintuan at doon ay umalingasaw ang amoy na hindi nila malilimutan kailanman. Bagamat nakakasuka ang amoy sa loob ng bahay, ang kapatid ni Marlon ay mabilis na nagtungo sa kwarto ni Ruby. At doon ay nakita niya ang nakasubsob at naaagnas na nitong katawan. Kahit kinakabahan ay pinuntahan rin nito ang kwarto ng kanyang pamangkin. At doon ay halos mawalan siya ng enerhiya sapagkat ang pitong taong gulang na bata ay wala na ring buhay. Napahagulhol na lamang ito sa kanyang nakita kaya mabilis niyang tinawagan si Marlon para ibalita ang masamang pangyayari. Ang sigaw ng O F W ay umalingawngaw sa buong barko at ang mga kababayan nitong Pinoy ay mabilis na lumapit kay Marlon para damayan siya. Ang mga otoridad ay kaagad dumating sa lugar at mabilis na mga itong nilagyan ng tape ang paligid ng bahay ni na Marlon sapagkat ang ilang mga tao ay gustong makiusyoso at pumasok sa loob ng crime scene. Habang pinoproseso at isinasailalim ng SOCO ang pagkalap ng posibleng ebidensya, si Marlon ay mabilis na kinausap ang management ng barko na kaagad namang pumayag na bumalik siya sa Pilipinas.
Noong December twelve, sa tulong ng kanyang employer at agency, si Marlon ay malungkot at emosyonal na sinalubong ng kanyang pamilya sa airport at mula doon ay dumiretso sila sa morgue kung saan nakita niya ang katawan ng kanyang mag-ina na nababalot ng kumot. Sa tindi ng nararamdaman niyang sakit, sa pintuan pa lamang ay hindi na nito makaya na malapitan ang mga bangkay. Ang mga kamag-anak nito ay mabilis na dinamayan ang tatlumpu't pitong taong gulang na seaman at tinulungan din nila itong maproseso ang detalye ng libing at burol.
Sobrang galit. Gusto ko lang kung anong ginawa sa kanya, parang gusto ko gawin din.
Ngayon mo lang nakita sila, Mayor.
Hindi ka po namin titigilan. Bahala na sa'yo si Lord. Sana makonsensya ka na lang.
Nang kaya nang humarap ni Marlon sa media, ito ay nagpaunlak ng interview kung saan ididetalye nito ang huling sandali na nakausap niya ang kanyang misis. Ginamit rin niya ang pagkakataon na iyon na manawagan sa mga otoridad na gawin ang lahat para mabigyan ng hustisya ang kanyang mag-ina. Si Marlon ay dumulog rin sa opisina ng Public Attorney's Office o P A O. Nang meron na itong nakuhang abogado na magbibigay sa kanya ng libreng serbisyo, dumulog rin ito sa opisina ng National Bureau of Investigation o N B I para humingi rin ng tulong. Noong December fourteen, si Aguirre the Second na nooy sekretarya ng Department of Justice ay nag-issue ng Department Order seven nine seven. Sa dokumento ay nag-utos ito sa N B I na magkaroon ng parallel investigation. Sinabihan rin ito si N B I Director na si Dante Gierran na lagi siyang bigyan ng update sa nangyayaring investigasyon. Kasunod niyan ay lumabas naman ang resulta ng autopsy report. Ayon sa medical examiner, si Ruby ay namatay dahil sa malakas na palo sa ulo at napatunayan rin na ito ay sinakal. Ang anak naman nito ay namatay din dahil sa pananakal. Ngunit mas lalo pang nadismaya at nagalit si Marlon sapagkat napatunayan na ang kanyang misis ay may senyales na ito ay ginalaw at ginahasa pa bago patayin. Ang SOCO ay positibo naman na mabilis nilang mahahanap at malalaman ang pagkakakilanlan ng salarin dahil sa loob ng bahay ay nakakita sila ng ihi sa banyo at similya sa bedsheet at meron din silang tsinelas na nakita na panlalaki. Ang unang anggulong tiningnan ng mga otoridad ay maaaring pagnanakaw ang motibo ng salarin dahil ang ilang gamit ni Ruby ay nawawala tulad ng telebisyon. Ang pulang kotse ng biktima ay nawawala rin pero kalaunan ay narecover ito sa labas ng sementeryo sa Barangay Alapan. Pero sa pagdami ng ebidensya at salaysay na nakukuha nila mula sa kapitbahay ng mga biktima, may duda ang mga otoridad na ang nangyari ay hindi isang random na krimen lamang, sapagkat una ay walang forced entry. Ang mga lock sa harap at likod ng bahay ay maayos na nakasara at wala ring sira ang mga bintana na magiging posibleng ginamit na daanan ng salarin.
Sa interview sa mga kapitbahay ng mga Gamos, lumalabas pala na si Ruby ay may alagang aso. Pero nagpatotoo ang mga ito na ni isang beses ay hindi nila narinig na tumahol ang hayop. Ayon din sa salaysay ng medical examiner ay maaaring kakilala ng mga biktima ang salarin, sapagkat ni isang beses ay hindi niya nakitaan ng mga ito ng defense wounds na magpapatunay na hindi nanlaban ang mag-ina. Sinabi ng eksperto na sa kondisyon ng bangkay, maaaring ang mga ito ay patay na ng tatlo o apat na araw bago madiskubre. Habang naghihintay sa resulta ng D N A sa ihi at similya ng salarin, bumaha naman ang tulong kay Marlon at makikita mo sa litrato na ito na si tindi ng sinapit na mag-ina ay isinara na ang mga kabaong. Sa social media ay nagpahatid rin ng pakikiramay ang mga tao kahit hindi nila personal nakakilala si Marlon at ang kanilang kahilingang lahat ay sana mahuli na ang gumawa ng krimen na iyon. Sa video na ito ay makikita mo naman ang paghagulhol ni Marlon sa harap ng kanyang aso at paulit-ulit itong sinasabi ang mga katagang kilala mo siya. Ngunit ang hayop ay wala ring magawa sapagkat kahit kilala nito ang salarin ay hindi naman ito makakapagsalita para maituro ang sospek. At upang hindi masira ang pangalan ng kanilang subdivision, ang village security kung saan nakatira si Ruby ay naglabas ng mensahe ng pakikiramay sa pamilyang Gamos. Ipinaalam rin nila sa publiko na ang kanilang mga security guards ay mas lalong hihigpitan ang pagbabantay sa lugar. Nakiusap rin sila sa mga residente na kung meron silang nakitang mga tao na kasuspe-suspecha ay huwag silang mag-atubili na ipaalam sa kanilang asosasyon. Kahit ang ibang tao ay masayang nagdiwang ng Pasko kasama ang kanilang pamilya, si Marlon naman ay hindi magawang makatulog ng maayos sapagkat bigla-bigla na lamang itong natutulala dahil sa biglaang pagkawala ng kanyang mag-ina sa brutal na paraan. Kaya naman kahit ang iba ay nagpo-post na kanilang handa at masayang mga litrato kasama ang kanilang pamilya, si Marlon ay nagpost para manawagan ng hustisya. Dalawang araw pagkatapos niya noong December twenty-seven, isang magandang balita ang lumabas sa iba't ibang pahayagan. Base sa ulat, ang salarin sa double murder ay sumuko na at ito ay kinilalang si Ruel Galvan Cabatingan. Base sa interview kay Superintendent Janet Arinabo na spokesperson ng Cavite Police, ang sospek ay kusang sumuko sa mga otoridad sa Borongan City Police na matatagpuan sa Eastern Samar. Ang ama nito ay binahagi sa interview na noong una ay wala siyang alam sa ginawa ng kanyang anak. Pero nang ito ay umamin na siya ang sospek sa pagkamatay ni Ruby, ay kinausap niya ito ng masinsinan para kumbinsihin na sumuko.
Mula Samar ay mabilis itong inilipad pabalik ng Cavite para formal itong masampahan ng kasong double murder. Ayon kay Superintendent Arinabo, bago pa man sumuko si Cabatingan, isa ito sa mga taong nasa listahan nila ng person of interest. Ang kanilang duda ay nagsimula dahil sa impormasyon na nakita nila sa social media nito at ni Ruby. Sa investigasyon ay lumalabas na ilang araw pagkatapos pumutok ang balita na pinatay ang mag-ina, ay nagpost si Cabatingan sa kanyang account ng "Sorry Mommy at anak ko." Sila'y nagtaka sapagkat bakit nito tinatawag na mommy si Ruby at anak si Nicole, sapagkat may asawa naman ang biktima. Nagulat din si Marlon sapagkat pamilyar na pamilyar si Cabatingan sa kanya. Sa interview ay binahagi nito na silang tatlo ni Ruby ay magkakasamang pumasok sa eskwelahan noong elementary. Nagkaroon siya ng interes dito nang sila ay grade six student. Ngunit dahil sa may pagkamahiyain at bata pa sila noon ay hindi niya ito niligawan. Nang sila ay tumuntong ng high school ay hindi niya rin ito mapormahan sapagkat ito ay naging nobya ni Cabatingan. Pero ang relasyon ng dalawa ay hindi nagtagal. Nang wala na sa eksena si Cabatingan ay mabilis siyang kumilos at napasagot naman niya si Ruby. Pero naging panandalian lamang ang kanilang relasyon. Pagkatapos ng high school ay hindi na alam ni Marlon kung saan nagpunta si Ruby. Ngunit nang siya ay nag-aaral na ng college sa Cavite ay muling nag-cross ang kanilang landas. Niligawan muli niya ito at nang sinagot na siya ni Ruby ay hindi sinayang ni Marlon ang pagkakataon na yun. At dahil sa siya ay isang working student, kung ang kanyang nobya ay kapos sa pera ay binibigyan niya ito ng pera. Nang makatapos siya ng pag-aaral, ang dalawa ay kinasal sa West noong taong two thousand ten. Kasunod noon ay ang pagdating naman ni Nicole sa kanilang buhay. Ngunit ang magandang love story na sinabi ni Marlon sa mga interview ay tinawanan lamang ni Cabatingan, sapagkat ayon dito, ang inilarawan nitong ulilang ina at mabuting asawa ay malandi pala. Inamin ng sospek na siya ay isa ring O F W na naninirahan sa Imus, Cavite. Sinabi nito na habang si Marlon ay nagpapakapagod sa pagtatrabaho sa barko, ay wala namang tigil ang paglalandi ng asawa nito. Ipinagyabang ni Cabatingan na noong sumikat ang social media ay mabilis niyang nakita si Ruby. Pinadalhan niya ito ng friend request at ang simpleng hi ay nauwi na sa pagpapalitan nila ng malalambing na chats. Sila ay di umano'y nag-video call ni Ruby at dahil sa malapit lamang ang dati niyang nobya ay mabilis niya itong niyaya na magkita. Inamin ni Cabatingan na ang pagkikita na yon ay nauwi sa pagpunta nila sa hotel at may nangyari sa kanilang dalawa.
Bagamat nagsisisi si Ruby na nagpagalaw siya sa kanyang ex habang siya ay pamilyado pa, ay sinabi ni Cabatingan na ipinagpatuloy pa rin nila ang pag-uusap at pagkikita kung may pagkakataon. Ang sinabi niyang yan ay sinuportahan rin ng salaysay ng mga kapitbahay ni Ruby. Ayon sa mga ito, si Cabatingan ay labas-pasok sa bahay ng mga Gamos kahit dis oras pa ng gabi. Noong una ay duda si Marlon na may katotohanan ang mga sinasabi ni Cabatingan. Ngunit nag-iba ang pananaw niya nang ang mga otoridad mismo ang nagsabi sa kanya na sa tulong ng computer forensics ay nakita nila ang profile handler na ito sa Facebook na naglalaman ng litrato hindi lamang ni Cabatingan at Ruby, pero mapapansin rin na close na close ito sa pitong taong gulang niyang anak na si Nicole. Napatunayan rin na pagkatapos palang makasakay ni Marlon ng eroplano patungo sa ibang bansa, ay mabilis rin na kumilos si Ruby. Sa ulat ay lumalabas na mula January hanggang June two thousand seventeen ay meron palang apartment sina Cabatingan at Ruby na matatagpuan sa Barangay Alapan sa Imus na may layong isang kilometro sa bahay nito sa General Trias. Mas naging kapanipaniwala ang mga sinasabi ni Cabatingan na meron talaga silang relasyon nang ipakita nito ang mga files na inilagay niya sa U S B. Doon ay nakita nga ng mga otoridad na may relasyon ang biktima at sospek at ito ay hindi nila itinago sa pitong taong gulang na si Nicole. Ang tatlo ay madalas rin sa Imus kapag nasa ibang bansa si Marlon at sa apartment na yon ay meron pang playroom ang bata. Ang mga kapitbahay ng sospek ay sinabi sa mga otoridad na madalas nilang makita si Ruby at Cabatingan na magkasama sa nasabing apartment na yun. Ngunit nagulat ang mga tao nang ibunyag ng salarin na isa rin pala siyang pamilyadong tao. Ngunit dahil sa mas mahal niya si Ruby ay iniwan niya ang kanyang mag-iina. Ayon kay Cabatingan, noong December eight ay nakatulog si Ruby pagkatapos may mangyari sa kanila. Sinabi nito na nagawa niya lamang ang krimen dahil sa depresyon, sapagkat lagi siya di umanong itinatago ni Ruby sa loob ng apartment para walang makakita sa kanila at maiwasan ang chismis. Kaya nang ito ay makatulog ay sinakal niya ang biktima. Ang bata ay nadamay lamang dahil sa di umano'y nakita nito ang kanyang ginawa kay Ruby. Ngunit para naman sa mga otoridad, ang sospek ay walang sakit sa pag-iisip nang mangyari ang krimen. Sa halip, ito ay maaaring nilamon ng selos nang gusto nang makipaghiwalay sa kanya ni Ruby dahil si Marlon na asawa nito ay uuwi na. Idinagdag nila na maaaring lalong nagdilim ang paningin nito nang malaman na papakasalan pala ni Marlon si Ruby sa simbahan na matagal na nitong inaasam-asam. Sa interview ay binahagi ni Marlon na napatawad na niya ang pangangaliwa ng kanyang asawa. Sa ngayon, ang tanging kagustuhan na lamang niya ay makulong ng habang buhay ang taong pumatay sa kanyang mag-ina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.